Samahan niyo kami maghatid ng balita, sigurado at totoo. I C Demetrio, nag-uulat. Isang sikat na aktres na si Hannah Soriaso ay natagpuan sa kanyang kondo na wala ng buhay. Live na iniulat sa atin ni Jade Lamparero.
Nandito po tayo ngayon sa kondominium ng isang aktres na si Hannah Soriaso kung saan siya ay natagpuan wala ng buhay.
Sa pag-iimbestiga ng mga pulisya, makikita natin sa C C T V footage ang isang lalaking kahina-hinala na nakaaligid sa aktres papasok sa kanyang kondominium kung saan ito mismo naganap.
Ayon sa aming investigasyon, natagpuan namin ang gamot na posibleng ininom ng biktima at meron din itong pasa-pasa sa kanyang katawan at hindi rin ito matukoy kung murder or suicide.
Sa kabila nito, dismayado ang kaibigan ng aktres na sina Sean May Vallejo at Kate Valenzuela na mabigyan ng hustisya ang walang awang pagpatay sa kanilang matalik na kaibigan.
Ayon sa aking napanayam na si S P O two Daxel Frias, patuloy pa rin ang pag-iimbestiga sa pagkamatay ng aktres.
Jade Lamparero, nag-uulat. Back to you, I C.
Salamat, Jade! At ito ang nagbabagang balita sa Paw Patrol.
Sa mabilis na takbo ng buhay ngayon, marami sa atin ang nakakaranas ng pagkabagsak. Mula sa takot sa trabaho hanggang sa pag-aalala sa pamilya.
Ang pamilya ay dapat na isang ligtas at mapagmahal na lugar. Ngunit ang panahong ito, maraming pamilya ang nakakaranas ng mga problema na maaaring makaapekto sa kanilang kalusugan at kagalingan.
Sa mundo ng kabataan, ang presyon ng barkada ay isang malakas na puwersa.
Sa kompetisyon ng mundo ngayon, ang presyon sa akademiko ay isang patuloy na katotohanan para sa milyon-milyong estudyante.